Meron mga pahayag tulad ng sinabi ni Usec Claire kanina na hindi sila titigil. Ah, kayo ba eh gumagaan ba ang pakiramdam niyo sa ganyan or ah, ano ba ang inyong pakiramdam dyan, ma'am?
Um, masaya at para akong nabunutan ng tinik sa paglitaw nitong testigo.
Mm. Mm.
At
Okay.
uh, papasalamat ako kay Secretary Remulla na bibigyan na kami ng ano uh, hustisya na makamit namin para sa kaitatahimik ng aming mga ng aking anak at sa puna kanilang mga kasamahan.
Mhm.
Ganon pa man, nag-aalala ko kasi baka mamaya hindi matuloy. Hindi nyo rin na sa akin maiiwasan na mag-alala dahil apat na taon na namin hinintay itong ganitong pagkakataon na maliwanagan ng lahat.
Mm. Oo, ma'am.
Sana naman
Go ahead.
yung suspect natin umamin na para matahimik na ang aming kalooban.
Mm. Ma'am, balikan ko lang po 'no, yung nakaraan po, ah, kung okey lang po sa inyo para lang po maliwanagan po kaming lahat dito. Ang yung kaanak niyo po na nawala po, kailan niyo po sila huling nakausap po o nakita? Baka meron po silang nabanggit sa inyo na may may parang kakaiba o kahina-hinala bago po nawala ito po, ang kaanak po ninyo.
Nakausap ko yung anak ko, August twenty-nine gabi.
Mm.
Kasi tuwing gabi, ganitong mga ano, eight to nine, rinoroll ko.
Sorry, oh, sorry po, August twenty-nine, kailan po ito? August twenty-nine last twenty twenty.
twenty twenty.
Okay. Sige po.
twenty twenty-one yun.
Twen- mm, twenty twenty-one.
Oo.
Okay po.
No. Mm-hmm. Nakausap ko siya yung August twenty-nine. Tapos sabi ko, anak, andiyan ka na ba sa bahay? Sabi ko, kanina pa ako tawag ng tawag. Sabi ko sa kanya, andito lang ako, mami, sabi niya, sa tapat. Andito, andito sila, Tita Josie, tsaka yung first cousin niya. Ala ko kung wala ka pa dyan sa bahay. Baka kung sino-sino na naman ang kausap mo dyan, alam mo naman.
Mm.
Sabi ko, may hirap, baka mamaya eh, kainggitan ka ng ano. May premonition na ako eh. Sabi ko sa kanya, lagi ako nagsasabi na mag-iingat ka. Pero nung August, ano, August, kasi birthday ng partner niya, kaya, kaya nasa San Pablo siya. Sabi ko, anak, parang iba ang nararamdaman ko, may problema ka ba? Sabi ko, kahit yung partner niya tinanong siya, may problema ka ba? Sabi niya, wala, Nay. Sabi niya, wala. Okay lang ako, sabi ko. Yun lang ang aking ano, last na makausap siya.
Ah, so bakit niyo po na naramdaman na may kakaiba po sa kanya at pati yung partner niya merong ano pong iba sa kanya po? Meron ba siyang nakausap na hindi niya Balisa siya, oo.
Balisa. Parang balisa siya eh. Pa- parang balisa siya. Sabi ko, bakit parang ano, lagi, lagi ka na lang may kausap sa telepono.
Mm.
Sabi niya, kumakain na, tatayo ka. Kasi pag masarap ang ulam sa bahay, doon siya kakain dito sa Taguig. Although may bahay siya sa San Pablo, pero during Monday to Friday, nandito siya sa, ano, may bahay naman siyang bukod sa akin.
Mm. Yung anak
Dumadaan siya ron.
Oo, pero hindi niyo po siya so sa telepono lang po, hindi niyo po siya nakikita na nakipag-meet up o nakipagkita o nakipag-usap sa mga taong hindi niyo po kilala o hindi po pamilyar sa'yo at sa kanya?
Hindi, hindi ko siya.
Oo.
Kaya lang, pag nag, nung during last week na yun ang ano, pag may kausap siya, lumalayo siya.
Lumalayo.
Hmm, okey.
Ma'am Carmelita, ah, balikan ko lang yung sinabi niyo kanina na parang meron kayong agam-agam, ah, na oh, ang tagal niyo hinihintay, no?
Okey ba. Mm.
Parang, ah, magpo four years na, no? Ah, gusto niyo ng hustisya. Pero bakit kahit na tingin niyo wini-welcome niyo yung developments, bakit kayo meron pa ring agam-agam na baka, na baka hindi pa magtuloy-tuloy yung paghahangad ng hustisya?
Mayaman.
Alam nyo, hindi maalis sa a- amin kasi parang napabayaan na kami ng ano, ng hustisya.
Mm-hmm.
Walang nangyari magmula nung nawala siya.
Mm-hmm.
Pabalik-balik kami sa sa C I D G, sa Senado, sa ito nga in-entertain kami ni uh, Chief Remulla.
Sen- Sena.
Yun lang ang aming last na pag-ano. Pero aside from that, parang ginagawa lang kaming ano, bola. Tatawagan kami, punta kami C I D G, usap-usap, pagkatapos wala na. Tapos balik na naman, usap na naman, kung ano, wala rin. Nagsumbong nga kami sa N B I. Ano ang, anong sinagot sa akin? Para akong, para akong sinakluban ng Isang drum na malamig na tubig na sinabi, ay nay, wala na yun. Pag ganitong twenty-four oras nang nawawala, wala na yun. Baka malay nyo, you know, sinindihan na ng ano, sinilaban na yon kasamang goma. Wala na, wala na tayong ano. Bigla akong lumabas para akong, para akong hindi ko malaman kung anong, parang kulang na lang atakihin ako. Kaya ito na ang pagkakataon, sana matuloy na itong investigasyon na to
Mm.
namin. Hirap na hirap na ako talaga na ano, sabi ng iba, move on ka na. Pero wala, walang minuto, walang hininga ko na hindi ko maalala ang aking anak. Sa totoo lang, pag naaalala ko, nag, nanginginig ako.
Mm.